Trabaho, pamilya, kaibigan at marami pang iba. Ang lahat ng ito ay mga kaloob na madalas ay pinagwawalang bahala natin. Bilangin ang iyong pagpapala at mapapaalalahanan kang hindi ka kawawa. Tapat ang Diyos. Kailangan mo lang magtiwala sa Kanya.
Aming Diyos, salamat sa'yo sa mga biyayang ito. Amen.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas sais trenta y uno ng umaga.
Mula sa F E B C Radio, narito ang Bagong Araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga! Araw tayo ng Huwebes, a onse sa buwan ng Disyembre taong twenty twenty-five. Para sa Bagong Araw, kami po ang inyong mga tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang.
At Shekinah Abalon.
Bagong araw, bagong balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, pasaporte ni Zaldy Co kanselado na.
Bilang ng mga Pilipinong walang trabaho, lalong dumadami.
At sa kalakalan, Department of Agriculture tinaas ang M S R P ng pulang sibuyas sa one hundred fifty pesos per kilo. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Bagong araw, pangunahing balita.
Kanselado na ang passport ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Ito ang ibinalita ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa panibagong video message na naka-upload sa kanyang social media kaugnay ng patuloy na investigasyon sa flood control project scandal. Ayon sa Pangulo, inatasan na niya ang Department of Foreign Affairs at ang Philippine National Police na makipag-ugnayan sa mga embahada sa iba't ibang bansa para tiyaking hindi na magagamit ng dating kongresista ang kanyang kanseladong pasaporte para magtago sa alinmang bansa para umiwas sa mga kaso. Kasama sa utos ng Pangulo na i-report ng mga embahada ang kinaroroonan ni Co upang maibalik ito sa Pilipinas para harapin ang mga kaso kaugnay ng mga anomalya sa flood control projects. Matatandaan na may arrest warrant laban kay Zaldy Co para sa malversation at graft charges dahil sa kanyang koneksyon sa korupsyon sa flood control projects.
Ay babalita ko po sa inyo na ang passport po ni Zaldy Co ay kanselado na. Kaya ininstructionan ko na ang Department of Foreign Affairs, pati ang P N P, na makipag-ugnayan sa ating mga embassy sa iba't ibang bansa para tiyakin na hindi maaring magtago itong ating hinahabol na magtago doon sa kanilang bansa, at kung sakali man ay siya'y pupunta ron ay uh, i-report sa atin para naman ay maibalik natin siya dito sa Pilipinas. Uh,
Kinumpirma rin ng Pangulo na nananatili sa kustodiya ng N B I si Sara Discaya makaraang voluntaryong sumuko nung isang araw bago pa lumabas ang warrant laban sa kanya. Samantala, tiniyak ng Pangulo na patuloy pa rin ang investigasyon at pagsasampa ng mga kaso upang tiyakin na ang mga nagkasala sa pagnanakaw sa kaban ng bayan ay mananagot sa batas at maibabalik ang perang ninakaw sa taong bayan.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Kinumpirma ni National Bureau of Investigation o N B I Acting Director Lito Magno ang pagsuko ng kontrobersyal na government contractor na si Sara Discaya. Sa isang statement, sinabi ni Magno na nagpunta si Discaya sa N B I headquarters sa Pasay City nitong Martes kasunod ng anunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na may lalabas ng arrest warrant laban sa kanya sa loob ng linggong ito. Hiniling umano ni Discaya na siya ay ilagay sa jurisdiksyon ng N B I. Nilinaw naman ng abogado ni Discaya ni si Attorney Cornelio Samaniego the third na ang pagsuko ng kliyente ay isang strategic legal move at hindi pag-amin ng kasalanan. Si Sara Discaya ay sinampahan ng Ombudsman ng malversation and corruption charges kaugnay ng ninety-six point five million pesos na ghost flood control project sa Davao Occidental. Bukod kay Discaya, walo pang Public Works and Highways officials na dawit sa Kulaman na flood control ang voluntaryo na ring sumuko sa N B I Semro eleven nitong Disyembre siyete.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa ibang tampok na ulat, tumaas ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho nitong Oktubre na umabot sa two point five four million. Ayon sa Philippine Statistics Authority, lumaki ang bilang na ito kumpara noong Setyembre kung saan one point nine six million ang naitalang unemployed. Umakyat sa five percent ang unemployment rate nitong Oktubre mula sa three point eight percent noong nakaraang buwan. Bahagya namang bumaba ang employment rate sa ninety-five percent itong October kumpara sa ninety-six point two noong Setyembre. Katumbas ito ng forty-eight point six two na milyong employed, mas mababa kaysa sa forty-nine point six zero million noong nakaraang buwan. Bumaba rin ang underemployment rate sa eleven point one mula sa twelve percent noong October, indikasyon na mas kaunti ang mga Pilipinong naghahanap ng dagdag na oras ng trabaho o karagdagang hanap buhay. Nakita rin ng P S A na nagtrabaho ang mga Pilipino ng may average na fourteen point one na oras kada linggo.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
D A itinaas ang M S R P ng pulang sibuyas sa one hundred fifty pesos kada kilo. Ito at iba pang balita sa kalakalan sa ulat ni Shaira Gabornes.
Simula na ngayong araw ang pagtaas ng Department of Agriculture o D A sa maximum suggested retail price ng pulang sibuyas sa one hundred fifty pesos kada kilo dahil sa issue ng maling paglilabel at pagtaas ng presyo. Paliwanag ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na may ilang nagtitinda na sinasabing lokal ang pulang sibuyas para maitaas ang presyo kahit na imported ito mula China at India. Ipinahayag niya na iaangat ang M S R P ng pulang sibuyas mula one hundred twenty pesos patungong one hundred fifty pesos habang mananatili sa one hundred twenty pesos ang yellow at white onions. Hinikayat naman niya ang publiko na i-report ang mga lumalagpas sa presyo. Dagdag ni Laurel, maglalabas ang D A ng show cause orders at magpapatupad ng bagong labeling rules upang matiyak na tama ang pagdedeklara ng lokal at imported na sibuyas. Samantala, nananatiling nasa fifty-nine pesos kada dolyar ang piso kahit inaasahan ang pagbaba ng interest rates mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P at United States Federal Reserve. Ayon kay Michael Ricafort ng Rizal Commercial Banking Corporation, inaabangan ng merkado ang negative zero point two five rate cuts ng U S Fed at B S P sa Disyembre at nakaambag din ang panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior para sa mga reforma. Sinabi ni Ricafort na karaniwang lumalakas ang piso tuwing Kapaskuhan dahil dumarami ang dollar remittances ng Overseas Filipino Workers o O F Ws at ipinapalit ito sa piso. Idinagdag niya pa na noong twenty twenty-four, bumaba rin ang palitan mula fifty-nine pesos kada one dollar patungong fifty-seven at fifty-seven pesos at eighty-four centavos dahil sa pagpasok ng O F W remittances na tumutulong magpatatag sa piso. Para sa Balitang Kalakalan, ako po si Shaira Gabornes.
Bagong Araw, Ulat Panahon.
Apektado pa rin ng shear line ang eastern sections ng northern at central Luzon. Northeast monsoon ang umiiral naman sa natitirang bahagi ng northern Luzon. Ang Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora at Quezon ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at isolated thunderstorms dala ng shear line. Ang Batanes, Apayao, Abra, Ilocos Norte ay maulap na may mga pag-ulan na dala ng northeast monsoon. Ang natitirang bahagi ng Ilocos Region at natitirang bahagi ng Cordillera Administrative Region ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may isolated na mahihinang pag-ulan, bunsod pa rin ng amihan. Ang Metro Manila at ang natitirang bahagi ng bansa ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may isolated na mga pag-ulan o thunderstorms dulot ng localized thunderstorms. Ang agwat ng temperatura ay mula twenty-four hanggang thirty point seven degrees Celsius. Sumikat ang araw kaninang six eleven at lulubog dakong five twenty-eight ng dapit hapon. Abangan sa ating pagbabalik, pag-abuso ng ilang politiko, sinasabing dahilan kung bakit nais na ni Pangulong Marcos na unahin ng Kongreso ang Anti-Dynasty Bill ayon sa Malacanang.
Expired na A S F test kits natuklasan sa cold storage ng Bacolod City L G U.
At sa palakasan, Pilipinas nasungkit ang ikalawang ginto sa twenty twenty-five SEA Games sa Women's Relay.
Bagong araw, bagong balita. Kayo'y sumusubaybay sa mga balitang hatid ng F E B C Network News mula sa Far East Broadcasting Company. Naririnig din sa mobile app na F E B C P H Stream. Ang F E B C Philippines ay kasapi ng K B P, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bagong araw, pangunahing balita.
Ang pagbabago sa political landscape ang siyang nag-udyok kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior para suportahan ang Anti-Dynasty Bill. Inihayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na ang pagsuporta ng Pangulo sa anti-dynasty measure ay dahil na rin sa talamak na pag-abuso ng mga politiko sa kanilang posisyon at tila pagpapaikot ng mga ito sa batas.
Nagbabago ang political landscape, maraming umaabuso. At uh, tama naman ang Pangulo, ang kapangyarihan ng pagboto ay nasa kamay ng taong bayan. Pero dahil dito may mga naaabuso, nais ng Pangulo na ipabatid sa taong bayan na kayo ay may choice. Choice na naaayon sa merito, hindi lamang dahil pare-pareho ng apelyido.
Ang pahayag ni Castro ay kasunod ng pagnanais ng Pangulo na bigyang prioridad ng mga mambabatas ang Anti-Dynasty Bill. Kapuna-puna ang pagbabago ng posisyon ng Pangulo pagdating dito ngayon kumpara noong campaign period para sa presidential elections kung saan wala siyang nakikitang masama kung dynastic man ang politiko. Ngunit sa pagkakataong ito, ayon kay Castro, kailangan ng magkaroon ng mas patas na sistema ang publiko sa gitna ng mga pangyayari ngayon sa gobyerno. Binigyang diin ng palasyo na kailangan ding pag-aralang mabuti ng Kongreso kung ano ang tamang definisyon ng dynasty. Samantala, dumepensa rin ang Malacanang sa desisyon ng Pangulo na hindi pa i-certify as urgent ang apat na priority bills. Paliwanag ni Castro, mas pinili ng Pangulo na gawing priority bills ang mga panukala para unahin at pag-aralan itong mabuti para agad na maipasa. Kasama sa priority bills na ibinili ng Pangulo sa Kongreso ay ang Anti-Dynasty Bill, Independent People's Commission Act, Party List System Reform Act at ang Citizens Access and Disclosure of Expenditures for National Accountability o itong Kadena Act.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Nilinaw ng Malacanang na wala pang napipintong panibagong pagbabago sa gabinete ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa press briefing sa Palasyo, pinabulaanan ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro ang mga report na papalitan na sina Education Secretary Sonny Angara at Department of Information and Communications Technology Secretary Henry Aguda. Bilang patunay na hindi totoo ang umuugong na balasahan, sinabi ni Castro na kasama pa ang dalawa sa idinaos na LEDAC o Legislative Executive Development Advisory Council meeting sa Malacanang kahapon. Dagdag ni Castro, nagsumite pa sina Angara at Aguda ng kani-kanilang mga proyekto sa naging private meeting kay Pangulong Marcos Junior Samantala, tiniyak din ni Castro na kontento ang chief executive sa performance ng mga miyembro ng gabinete, lalo na sa ipinamalas nilang trabaho nitong mga nagdaang kalamidad sa bansa. Giit ni Castro, habang nananatili sa pwesto ang isang opisyal, nangangahulugan na sila ay pinagkakatiwalaan pa rin ng Pangulo.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa iba pang tampok na ulat, natuklasang expired na ang African Swine Fever Polymerase Chain Reaction o A S F P C R test kits na nakatago sa cold storage ng local government unit ng Bacolod City. Lumabas na nag-expire ang mga ito noong November thirty, twenty twenty-five. Sa apatnapu't limang test kits na available sa cold storage facility, anim lamang ang nagamit. Ang mga test kits ay nagkakahalaga ng mahigit two point four million batay sa inventaryo ng L G U team. Hiningan na ng paliwanag at iniimbestigahan na sa insidente si City Veterinary Office Head Doctor Maria Agueda Trinidad de la Torre na nagsilbing Vice Chairperson ng L G U Task Force A S F.
Ayon kay Bacolod City L G U Administrator Attorney Mark Steven Mayo, napag-alaman nila na batay sa mga dokumento na Nobyembre twenty twenty-three binili ang mga test kits, ngunit hindi ito nagamit para sa A S F cases. Dahil dito naharap si De La Torre sa posibleng suspensyon o kasong administratibo batay sa kanyang magiging tugon sa show cause order na inisyu laban sa kanya. Labis namang kinadismaya ng hog raisers nang mabalita ang napaso lamang ang mga A S F P C R kits na sanay nagamit upang madetect ang A S F sa kanilang mga alagang baboy.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Albay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council naglabas ng Preparedness Advisory para sa mga balita sa mga probinsya. Narito si Phil Lagtapon.
Naglabas ng Preparedness Advisory ang Albay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o P D R R M C matapos i-report ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ang mga pagbabagong indikasyon ng bago at mababaw na magma sa Bulkang Mayon. Sa Advisory Number twenty twenty-five dash forty-eight, ipinagbabawal ang lahat ng human activities sa loob ng six kilometer permanent danger zone, kabilang ang pag-akyat, A T V riding, orchid picking, vegetable harvesting at iba pang aktibidad. Inatasan ng lahat ng city, municipal at barangay D R R M C sa paligid ng Mayon na paigtingin ang preparedness at monitoring. Pinayuhan din ng publiko na manatiling alerto at mag-abang ng official updates mula sa PHIVOLCS at lo- local authorities. Ayon sa ahensya, maaaring tumaas ang rockfall incidents mula sa average na tatlo hanggang labing-anim kada araw. Sa ibang balita, nagbigay ang National Irrigation Administration Region six at Department of Labor and Employment Region six o DOLE six ng six point nine million pesos na tulong sa isang daan at pitumpu't limang pamilya ng indig- Indigenous Peoples sa Calinog, Iloilo na naapektuhan ng konstruksyon ng Iloilo Mega Dam. Bawat pamilya ay nakatanggap ng forty thousand pesos sa ilalim ng DOLE Integrated Livelihood Program. Mula sa mga benepisyaryo, walumpu't siyam na pamilya ang nakatuon sa goat production, animnapu't walo sa Muscovy duck production at labing walo sa mud duck production. Ayon sa DOLE six, nakatanggap na ang mga pamilya ng I P sa paligid ng dam ng humigit kumulang nineteen million pesos na tulong para sa livelihood na sa nakalipas na mga taon sa pamamagitan ng Project Management Office.
Samantala, nagsimula ng mag-imbestiga ang Department of Environment and Natural Resources o D E N R sa Barangay Santa Rita, Olongapo City upang matukoy kung may mga puno na pinuputol at lupa na pinapantay sa bundok kung saan itinatayo ang bagong solar power project. Ayon sa D E N R, ang hindi wastong land leveling ay maaaring magdulot ng soil erosion at water runoff, habang kinikilala rin nila ang mga pamang-, pangamba ng mga residente ng posibleng magdulot ito ng pagbaha at landslide. Binanggit din ng ahensya na may threshold ang mga ganitong proyekto batay sa kapasidad ng kuryente. Kung lalampas sa itinakdang limitasyon, kinakailangan ang Environmental Impact Study. Hinikayat din ng D E N R ang mga residente na lumahok sa mga pampublikong konsultasyon at pagdinig upang maiparating ang kanilang mga alalahanin. Para sa Balita sa Bayan, ako po si Phil Lagtapon.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Nasungkit ng Pilipinas ang ikalawang gold medal sa twenty twenty-five Southeast Asian Games sa Thailand matapos manguna sa four by one hundred meters women's freestyle relay. Pinamunuan nina Kayla Sanchez, Chloe Isleta, Shandy Chua at Heather White ang relay na nagtala ng oras na three minutes and forty-four point two six seconds na nagbigay ng panalo sa bansa. Ito ang ikalawang swimming medal ng Pilipinas sa SEA Games kasunod ng silver ni Gian Santos sa men's two hundred meters individual medley at ikalawang overall gold matapos manalo si Justin Kobe Macario sa Poomsae.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Nag-uwi naman ng panalo si Joseph Sedurifa para sa Gilas Pilipinas three on three men uh, team matapos tumira ng game-winning two-pointer sa twenty-one nineteen laban sa Malaysia sa thirty-third Southeast Asian Games. At uh, nananatiling two zero ang tala ng Gilas sa Pool B at may pagkakataon pang manguna sa grupo kapag hinarap nila ang Laos ngayong araw. Layon ng Nationals na makuha ang ginto matapos makuha ang silver laban sa Cambodia, dalawang taon na ang nakalipas. Pansamantala namang umatras ang Cambodia sa palaro dahil sa issue ng seguridad. Samantala, natapos na ang kampanya ng Gilas Women three by three matapos matalo sa Indonesia fifteen to twenty-one, Malaysia nineteen to twenty-one sa Pool A na nag-alis sa kanilang tsansa para sa medalya.
Abangan sa ating pagpapatuloy dito sa Bagong Araw, M M D A nanawagan sa mga mall owners na huwag magkaroon ng mall-wide sale ngayong December holiday rush.
D S W D nagbabala laban sa mga pekeng social media post tungkol sa di umano'y four-piece Christmas bonus.
At sa ibang bansa, magnitude five point seven na lindol tumama sa east coast ng Honshu, Japan.
Bagong araw, bagong balita. Ito ang Bagong Araw, balitang hatid ng F E B C Network News. Naririnig sa mga himpilan ng F E B C Philippines, D X K I Koronadal, D X A S Zamboanga, D Y V S Bacolod, D Y F E Tacloban, D W R K Quezon Palawan, D W A Y Legazpi, D Z M R Santiago at seven oh two D Z A S sa Mega Manila. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Nagpapatuloy ang Bagong Araw upang hindi na maulit ang matinding pagsisikip sa daloy ng trapiko sa Metro Manila at mga kalapit lugar. Nakikiusap ang Metropolitan Manila Development Authority sa mga may-ari ng malalaking mall na iwasang magdaos ng mall-wide sale. Nilinaw ni M M D A Chairman Romando Artes na hindi naman nila pinagbabawalan ang mga shop na mag-sale. Anya, ang pakiusap lang nila ay huwag silang sabay-sabay. Ito ay para makaiwas sa pagdagsa ng mga tao at volume ng mga sasakyan. Bukod dito, isa rin sa nakikitang solusyon sa malalang trapiko ngayong Kapaskuhan ay ang gawing coordinated ang mga hakbang ng mga lokal na pamahalaan, lalo na sa pagpapairal ng truck ban. Anya, tuloy-tuloy ang pakikipag-ugnayan ng M M D A sa iba't ibang L G Us para maplantsa ang mga issue. Samantala, tinaya ni Artes na lalo pang titindi ang daloy ng trapiko sa mga susunod na araw dahil pangkaraniwang umaabot sa four hundred fifty thousand ang bilang ng mga sasakyan ang dumaraan sa EDSA tuwing panahon ng Kapaskuhan. Ito'y kumpara sa two hundred fifty thousand na regular na kapasidad ng nasabing kalsada. Nangako naman si Artes na patuloy ang kanilang clearing operations sa Mabuhay Lanes na itinakda bilang alternatibong ruta ng mga motorista. Kasabay nito, hinikayat ni Artes ang publiko na gamitin ang EDSA Bus Carousel at ang mga linya ng tren gaya ng M R T at L R T para mabawasan ang mga private vehicles sa daan upang maibsan kahit paano ang mabigat na daloy ng trapiko.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Nagpaalala ang Department of Social Welfare and Development sa publiko at mga benepisyaryo laban sa mapanlinlang na social media post tungkol sa sinasabing payout ng Christmas bonus para sa Pantawid Pamilyang Pilipino o four-piece households. Binigyan diin ni D S W D Assistant Secretary Irene Dumlao na maniwala lamang sa mga official channels at huwag mag-leak ng kung ano-anong mapanlokong post sa social media. Ayon kay Dumlao, walang katotohanan ang bonus para sa four-piece at maaaring ito ay modus lamang ng mga online scammers para makuha ang mga pribadong impormasyon ng mga benepisyaryo. Paalala ng opisyal, huwag magsumite ng kahit anong impormasyon sa mga suspicious pages na nagpapanggap bilang D S W D. Anya, ang mga lehitimong impormasyon tungkol sa mga benepisyo ay ipadadala sa pamamagitan ng city at municipal links at sa official accounts lamang ng D S W D at four-piece program.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, umatras na si Senador Jinggoy Estrada sa Bicameral Conference Committee na siyang magtutugma ng mga pagkakaiba sa Senate at House versions ng twenty twenty-six national budget. Kinumpirma ni Majority Leader Juan Miguel Zubiri kay Senate President Vicente Sotto the third ang pagkalas ni Estrada sa BICAM. Matatandaan na una nang dinawit si Estrada ni dating Bulacan First District Assistant Engineer Bryce Hernandez sa budget insertions at anomalya sa flood control. Samantala, sinabi ng Malacanang na hindi na sertipikado ni Pangulong Marcos bilang urgent or hindi pa sertipikado ng Pangulo bilang urgent ang panukalang twenty twenty-six General Appropriations Act. Ngunit ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, inaasahan ng Malacanang na matatanggap ang twenty twenty-six proposed budget bago magpasko. Nitong December nine, inaprubahan sa ikatlo at huling pagbasa ng uh, mga senador ang six point seven trillion twenty twenty-six national budget na fifty billion pesos na mas mababa kumpara sa bersyon ng Kamara.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Niyanig ng magnitude five point seven na lindol ang East Coast ng Honshu, Japan. Ayon sa European Mediterranean Seismological Center o E M S C, naitala ang lindol sa thirty-one kilometers na lalim. Una itong iniulat bilang magnitude six point five sa fifty-seven kilometers na lalim bago i-update. Naganap ang pagyanig ilang araw matapos ang magnitude seven point six na lindol na tumama sa northeastern Japan noong Lunes na nagdulot ng tsunami warnings at nagpasimula ng evacuation orders para sa humigit kumulang na ninety thousand na residente. Wala namang naiulat na pinsala sa ngayon.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Nagbanta ang administrasyon ni U S President Donald Trump na magpapataw ng bagong sanctions laban sa International Criminal Court o I C C maliban kung babaguhin ng korte ang founding document nito para hindi ito makapagsagawa ng investigasyon kay Trump at sa kanyang top officials. Kasama sa hinihingi ng U S ang pagtigil ng I C C sa investigasyon sa mga leader ng Israel kaugnay ng Gaza War at ang formal na pagsasara ng pagsisiyasat sa mga tropang Amerikano sa Afghanistan. Ayon sa isang opisyal, maaring parusahan ng Washington ang mas maraming opisyal ng I C C at posibleng ang institusyon mismo kung hindi ito tutugon. Naiparating na umano ng U S ang mga kahilingan sa ilang I C C member states at maging sa korte.
Bagong Araw, Bagong Diwa.
Mula ito sa Roma dose twenty-one, huwag kayong magpadaig sa masama, kundi daigin ninyo ng mabuti ang masama.
Bagong Araw, Bagong Balita.
At yan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong araw ng Huwebes, a onse sa buwan ng Disyembre taong twenty twenty-five, hatid ng F E B C Network News sa Pilipinas. Kami po ang inyong mga naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang.
At Shekinah Abalon.
Nagpapaalalang ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos. Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng F E B C Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang tamang oras, alas siyete ng umaga.
Panatang Makabayan. Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan.
Tahanan ng aking lahi.
Kinukupkop ako at tinutulungang
maging malakas, masipag at marangal.
Dahil mahal ko ang Pilipinas, diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang tuntunin ng paaralan.
Tutuparin ko ang tungkulin ng mamamayang makabayan.
Naglilingkod, nag-aaral,
at nananalangin ng buong katapatan.
Iaalay